Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling pag may nasabi ay paninindigan at gagawin. Maaruga sa pamilya lalo na sa kalusugan at hindi magpapautang kagad kung pera, ang ugali ay maunawain para sa ikakaganda ng dapat na magawa, sa trabaho ay may striktong pag-uugali. Hindi mo basta kayang maloko, may wise na kaisipan sa mga dapat gagawin. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color white, number twenty, number seventeen at number thirty-one. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga sa mga ginagawa at matahimik na araw ang gusto. Sa pera ay matipid para sa pag-iipon kung sa gawain ay mabusisi, mas gusto magtrabaho ng mag-isa at ayaw ng mga usapang kayabangan at okrayang biruan, malinis sa mga gawain para mapanatiling malusog ang kalusugan, mas gusto ng mag-isa ngayong na magtrabaho. Sa tahanan ngayong araw gusto ay nasa tamang oras ang pagkain at masayang usapan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi. Mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number twenty-one, number eight at number forty. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa trabaho ay matyaga at madisiplina, lalo na sa usapang pera, ay maingat, mas gusto ang makaipon ng perang malinis. Ayaw ng mga usapang may tuksuhan ng pagmamahalan, sa trabaho ay may isang salita pag sinabing tutulong ay gagawin, may maunawaing ugali dahil ayaw ng magulo kaya iiwasan na ang mga makukulit na tao, maaruga sa pagkain ng pamilya para sa ikakaganda ng bawat kalusugan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa mga bituin, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color blue, number eleven, number twenty-nine at number thirty-four.
Cancer, ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, masipag at matyaga sa trabaho at may katapangan din ang ugali, mas gusto ang gumawa na masaya para laging may good energy ng swerte, iiwasan ang mga usapang kay abangan at mga biruan at tukso ng pagmamahalan, maunawain sa mga kapamilya ng laging may good energy sa tahanan, at hindi kagad nagbibigay ng kaalaman sa ibang tao. Wala sa isipan ang magselos kagad, may tiwala sa minamahal. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number nineteen, number twenty-five at number fourteen. Leo, ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina, mas gusto ang makapagtrabaho ng mag-isa. At may striktong ugali na mapanuri lalo na sa mga sinasabi. At hindi makukuha kagad ang kanyang tiwala, maingat sa buhay, ayaw sa problema, at ayaw din na maisahan. Kaya laging nanunuri, maingat dahil para sa pamilya ang mga ginagawa para makapagbigay ng pag-unlad sa ikakabuhay. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng isipan at katawan ang nais sa gabi. Mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color green, number eighteen, number twenty-one at number twenty. Virgo, ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa trabaho ay matyaga sa pagkita ng pera kung gumagawa. Ay nakapokus sa mga gawain, matapat sa trabaho kung saan kumikita ng maayos, mas gusto pa ang magtrabaho na mag-isa, naglalaan ng pag-iipon ng pera para makatulong sa magulang, sa pagkakakitaan ng ibang pera, ay ayaw ng may malalamangan na ibang tao. Ang ugali na dala ng kalikasan ay magbibigay sa iyo talaga ng kasiyahan sa mga ginagawa. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw na mula sa mga bituin, malambing sa pagmamahalan, masuswerteng kulay at numero, color pink, and color green, number twenty-two, number thirty-one at number ten.
Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May katapangan ang ugali ngayong araw, kaya ayaw ng
Mga usapang mahaba, at paligoy-ligoy na walang kaugnayan sa trabaho, masinop sa pera, hindi basta magpapautang, mayroong mahabang pasensya sa trabaho, ayaw kasama ang mga nagtatamad-tamaran, maaruga sa katawan ng kagandahan para laging may positive energy sa mga ginagawa. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red, number thirty-one, number twenty-five at number sixteen.
Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina, hindi basta gagawa ng isang trabaho ng walang plano, at laging may malasakit sa dapat na gagawin. At lalo na sa mga magulang at kapamilya, at maaasahan. Sa ikakaganda ng buhay, hindi basta nagpapataan sa dapat na gagawin, at hindi kagad nagbibigay ng karunungan sa ibang tao. May katapangan ang ugali kaya ayaw ng mga usapang mahaba. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw na mula sa mga bituin. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color pink, number sixteen at number ten at number nineteen. Sagittarius, ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, matyaga sa mga ginagawa at hindi nagpapataan sa mga trabaho, kung nangako sa kausap ay gagawin, ayaw ng mahabang usapan para makaiwas sa abala, matahimik na araw ang gusto sa mga ginagawa, mas gusto ang magtrabaho para makaipon ng maayos na pera, masipag at hindi kagad aayon sa gusto ng ibang tao. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red, number twenty-one, number thirty at number seventeen.
Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, matipid sa paggasta ng hindi kailangan. Una ang pag-iipon ng pera, matyaga at masipag na madisiplina. Sa trabaho, maalaga sa kabuhayan ng pamilya para mabigyan ng maayos na buhay pamilya. Sa trabaho kahit may kahirapan ay gagawin, magtitiyaga para matapos na maayos, naninigurado sa sinasabi at walang oras sa usapang kalokohan, chismis at paligoy-ligoy. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa pagpapalabas ng pera, pag-iipon ang nasa isip para sa pamilya. Mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red, number sixteen, number twenty-two at number thirty-four. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may matyagang ugali at madisiplina sa mga gawain sa trabaho, sa trabaho pagtungkol sa pera. Lalo na kung lagayan ay iiwas na kagad, ayaw masabit. Sa maling paggawa, hindi makukuha sa mga suhulan ng pera, masaya ang isipan pag hindi nakakagawa ng pagkakamali, wala sa isip ang pagseselos, tiwala sa mahal sa pagmamahalan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, ayaw ng mahabang usapan, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, at matipid sa paglalabas ng pera. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color gray, number twenty-nine, number sixteen at number twelve. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga at may mapanuring isipan sa mga trabaho, may
Ugaling maunawain pero matapang din lalo na kung nakakadinig ng kabastusan, may isang salita pag nasabi ay gagawin ang naipangako. Kung sa pera ay mahigpit mas una sa kanya ang pamilya. May paninindigan hindi aatres kagad hanggat nasa tama ang sinasabi. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa mga bituin, may katipiran magpalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red, number twenty-two, number five at number thirty-six.